Sur, yung founder po niya siya sa ito nga si mong tinuhuan, Pastor?
Kuan. Church of God Family Worship Center of Panabo Incorporated.
Oh, Church of God.
Naagi Incorporated ba?
<laughs> So, meron siyang magandang experience sa mga sacramentals, mga kapatid. Ito ang ating babasahin, no? October 11, nisimba ko, no, sumasamba siya sa parokya. Wednesday po, inahan sa kanuning panabang. Sa Sacred, saan eh? Taod-taod ni abot akong brother nangita og pari, no? Maya-maya, dumating yung kapatid ko na naghanap ng pari. Natinga ko, dre nga nung nangita og pari, nagulat ako bakit siya naghanap ng pari. Kay di ay mangumpisal, no? Kay merong mangungumpisal. Holiday ko kay almost 40 years. Saan ni? Nalipay ko. Nalipay dahil din holiday na. <laughs> Hindi ko mabasa yung ano. Nalipay ko kay almost 40 years na walay kumpisal. Members na siya sa KBL. So, natutuwa siya dahil yung gustong mangumpisal ay 40 years na. Almost 40 years na. Walay kumpisal, walang kumpisal. Membro siya sa KBL, no? <laughs> Yung mga nominal Catholic ang tinutukoy ni nanay, ni Lola. Natandog siguro siya, padre. So, na-touch, na-move siya, padre. Kay follower man di ay pud siya sa imong mga teaching. So yung pasyente pala ay lagi ding sumusubaybay sa ating online catechism. Ug samot akong kalipay kay atol sa iyang ika-69th birthday siya nangumpisal. So, 69 years old na po. Yung laging nanonood sa atin at gusto na siyang mangumpisal for 40 years. Grabe, no? Ang gandang balita nito. Salamat, Padre. Kay gikuhit siya sa Espiritu Santo ang iya kasing-kasing. So, nagpasalamat si Lola Crispina dahil sa lagi niyang pakikinig, panunood sa ating programa ay na-converted din sa gawa ng Espiritu Santo at tatanggap niya ang sakramento ni Kristo sa pamagitan ng kamay ng ating mga kaparian. Okay lang ba yung audio natin, mga kapatid?
But before natin ipatuloy ang <laughs> si nanay na nagpadala sa atin ng sulat, so ang daming nagpadala natin ng sulat, pangalawa na po ito, binabasa na ko kanina. At magbasa muna tayo ng mga komento, mga kapatid, ni Sister Lebra. "Father, please include my newborn baby in your healing prayers po. Naka-pneumonia siya karon, naa pa siya sa NICU. Praying and hoping for her fast recovery." So, ipabaptize niyan kung meron siyang, pwede naman emergency baptism, mga kapatid. Lapit kayo sa pari ninyo. At si Ate Rosalie Bindoy Riquillo is watching at kasama pa ang 11 ka mga finisher siguro ito ni Ate Rosalie. At si Mary Oculnar Rosa. "Hello, Father Darwin, watching from Hong Kong. God bless you always po. Amping pirmi." At ngayong araw na ito ay naghahanda ang ating mga kasamahan, mga kapatid natin, for sports and evangelization po. Ang bibisitahin natin dalawang barangay na mayroong tatlong baboy na kinatay natin para mapakain natin ang buong barangay at magkaisa tayo sa pagkain, kumbira with the Lord, a banquet with the Lord. So ngayong alas 3 po, mag-celebrate tayo ng misa, pero may nagpadala sa atin ng sulat, so mas mabuti na ipatuloy natin ang pagbasa sa Barangay Nailo po at sa Barangay Cantugan, Valencia, Bohol. At salamat sa mga supporters natin, sa Punto por Punto supporters. Kayo po yung major sponsors sa ating sports and evangelization. Hindi po ito ma-realize without your financial help, without your moral and spiritual support. So ipatuloy natin ang pagbabasa sa <laughs> October 12. So chronological itong sulat ni Nanay Lola Crispina Legaspi Dango. "Nagtan-aw ko sa imong punto per punto kadtong batan-on nga na-possess imong gibutangan og rosaryuhan gikan sa turil nga itong nihatag, merong nagbigay sa atin ng rosaryuhan. Sa pagtingin niya doon, nakita niya yung isang babae na dalagita na binigyan ko na ng rosaryuhan at sumisigaw sa sakit dahil full charge yung rosaryuhan, bagong na-bless, mga kapatid.
At patuloy tayong magbasa. So, translate lang natin yung kanyang sinasabi. Human ato, scroll na pud ko, nakita na pud nako ang blessing sa mga sacramentals. Gaandam kog tubig, candles, rock salt, rosary, sacred images. Kay wala pa ko kapalit og olive oil, medals, Benedictine cross. Paghuman sa blessing naay nangutana nga pwede ba mo inom og holy and exorcised water. So nagpa-bless si nanay sa kanyang mga sacramentals sa online. Pwede. So may nagtanong na pwede ba inumin yung holy and exorcised water? Pwede. Tubag ni Brother Adrian. Pwede inumin. Niinom ko, Padre, taod-taod nilabad ang akong ulo. Sa pag-inom ko sa sacramentals, biglang lang sumakit yung ulo ko. At hindi ko maintindihan. Then nagrosaryo ako. Samtang nagrosaryo ako, lagi akong anong Tagalog ng huyab? Nagdighay. Ako, girelax ako ulo. Kay ako ra isa sa balay. Siya lang nag-iisa sa bahay. Sa akong anak wala diha. Dunay lakaw. Human sa rosaryo dre, nawala ang labad sa ako ulo. So after the rosary, nawala yung sakit ng ulo ko. Nipuli pod ng hawoy ang tibok kong lawas. So hawoy, nagnam yung buong katawan niya. Kinahawian jud. Grabe yung pagnam sa katawan ko. Niuli ko sa ako balay aron magnobena. So umuwi siya sa bahay niya upang magpray ng nobena ni Senyor San Jose. Kay akong debosyon atol sa akong birthday. So bago lang siya nag-celebrate ng birthday niya, October 25. Samtang nagnobena ko, ako nabati nga murag dihay nibabag sa akong liog. So while nagpray ako ng nobena, may bumababag dito sa aking lieg. Tungod jud sa tonsil na malapit dito sa tonsil niya. Wala lang nako kini tagda kay dili man sakit. So binaliwala lang niya. So October 13, pagbangon nako, niinom ko warm water. So sa October 13, bumangon siya at uminom ng warm water. Dito, gasugod ang sakit nga nibabag sa akong liog. So sumakit na naman banda sa tonsil niya. Sa pag-inom niyan sa holy and exorcised water, and dun mubli yung sakit na parang merong mga dagom na tumutusok sa kanyang lieg.
Talinis jud nga dagom, no, na feel niya yung matulis na karayom na nandyan sa kanyang lieg. Imong mabati, sige ra kog panguros sa imong gitudlo nga in the name of Jesus of Nazareth. So nagpray siya ng deliverance. I command you to depart directly from my body and go immediately and directly to the foot of the cross. And then paulit-ulit daw niya na pinagdasal yan. Nawala ang sakit sa aking lieg. And then, kinuha ko yung cross sa rosaryuhan at nilagay ko sa liig ko. Kaluoy ng Diyos, kaluoy sa Diyos, sa awa ng Diyos, hinay-hinay nawala ang sakit sa akong liog. Gradually nawala yung sakit sa aking leeg. Wala nang bumalik hangtod karon, hindi na bumalik until now. Ang sakit ng aking sa akong liog, ang sakit sa aking lieg. Pagka-powerful sa gahom sa Ginoo. How powerful is the power of God. Dili masukod, dili matugkad, dili ma-explain. Hindi natin masukat at hindi natin ma-fathom, hindi ma-explain ang power ni Mama Mary kasi she is the pure. When Mary is present, Satan is absent. God is good. Grabe kaayo, Father. All the time, <laughs> siyempre. So, yung mga blessing, very effective. Kaayo, Padre. You have given a special power from God. So, lahat ng pari po, pwede makabless ng mga sacramentals. Mao ni akong testimony, Padre. Dugay na ko aga practice sa cares. Pero wala pa makomplete ang S <laughs> kay nahutan among cathedral og deliverance handbook, no? So huwag ka mag-alala, pinupost ko yung deliverance prayer sa ano, sa punto per punto staff, no? Tingnan mo doon, Nay. Yeah, kindly visit the punto per punto staff. Pinupost natin yung prayer of deliverance kung wala kayong deliverance handbook po. Always ko gaampo, Padre, nga tagan unta ka sa Ginoo ug taas pang kinabuhi. No, lagi siyang nagdasal na mabigyan tayo sa Panginoon na mataas na buhay o baskog nga panglawas, no, at matibay na pangangatawan aron daghan pa kag mga kalag maluwas, meron pang mga maraming mga kaluluwa mailigtas. Nakahinumdum ko nga daghan kag faith healer nga hinumdum ko nga daghan kong faith healer giduulan. Ang isa dagom ang ilang gamit sa pagtambal, mao siguro nga murag gi Lusok ang akong liog ug dagom. So maraming beses daw siya na lumapit sa mga faith healer na ang gamit nila sa pagpanggamot ay karayom. Kaya nga nag-react daw siya sa mga sacramentals. Last na lang, Padre, naa ako'y 3 in 1. Sacred Heart of Jesus, Immaculate Heart of Mary, San Jose, 3 in 1, Padre, the Holy Family, dili dili kape. <laughs> Salamat Jamo, Padre, sa pagbasa. Pasensya sa kataas akong sulat. God bless. See you around. See you soon, Dre. Lola Crispina. So, binabasa lang natin yung sulat ni Lola Cristina dahil pupunta na tayo sa sports and evangelization natin ngayon. At pagbabasa lang tayo ng ilang comment dahil mayroong pastor naghihintay sa atin, baka babalik na siya sa simbahan. Naghihintay natin sa labat, meron ding ilang pasyente naghihintay natin. So, salamat sa Diyos na sa pamagitan ng kanyang sakramento at sa kapamitan ng mga sacramentals, maraming mga kapatid natin na natulungan, na enlightened and guided, mga kapatid. Si John Irvin Lloyd Junsay, any tips po, Father, sa pagka-altar boy, sending forth na ako sa December 10? No, patuloy. Magdasal ka ng banal na rosaryo at read the Bible always. And contemplate the Word of God because the Word of God can inspire us and the source of our hope. At si Sister Imper <laughs> Raba Sano, good afternoon, Father. Salamat sa tanan. Super nice and clear ang voice dire. Eh, salamat ni <laughs> Brother Elthon, Joseph Elthon Salimbahon, na nag-provide sa atin ng mini studio natin dito sa loob mismo ng ating kwarto. No, anytime kung bakante lang tayo, i-share natin yung magandang karanasan, magandang mga experiences sa ating mga kapatid dahil sa mga paraan ng simbahan. Si Modo Francis is watching. Si Ellen Polo Reyes, please pray for complete healing for my son. Please, Father Darwin Anuber. His name, Ziva, ang hirap ng pangalan niya, Zivastin Reeves Reyes. So, isali ko siya sa aking misa ngayon. Okay? Si Sadi Glenn Garian, happy Saturday, Padre Darwin. Heidi Racho, Father, mayong hapon, asa sa Tagum City. Nandyan ba yung, ano, no? Yung pastor? Papasukin mo dito. I-recognize lang natin yung kapatid natin na pastor na bisita natin ngayon sa parokya. At si Virina Lapes. Ayong palis, Father Darwin. Good morning. Asa no?
Abado. At si Muda Francis, "Father, madami na akong message sa'yo." <laughs> Ay, hindi ko na mabasa, pasensya na po dahil ang daming nagme-message sa atin. At si Lita Cisneros Palir, "Please pray for my grandchild for her cup." So kung meron kayong mga sacramentals, gagamitin nyo yon. Gamitin mo ninyo yung mga sacramentals na kinakailangan. At, ay, dong, pas, so dire dong, kaya itong interview na itong bisitang pastor. Asa maron? Eh, pasudla dere. Dadaanin yung kuan. Kuan. So, nandito tayo sa studio at isa ka ani uncle mo dong? Pastor Oh, Brad, Pastor Lito. Bro, dali bro. So, dali. Kumusta?
Maayong hapon.
Dali. Dali, nag-live ta kay itong interview ni. Kumusta, bro? Ikaw lingkuranan dong. Ito sa interview ka dali, mga 10 minutes. Atong founder ni sa unsa to tinuhuan niya dong? Sa una? Church of God, dali bro. Kumpyari eh, ano kay atong interview ko ni atong bisita karon. Ni bisita jud nato. Pag ayo dali. Sibog ari bro. Dugagi ko sa do. Mga sibog gamay dari bro. So si Pastor Lito.
Lito Gilias.
Klaro dong? Pastor Lito, kumusta?
Okay raman sa kuan niya.
Nakita na siya? Sibog gamay dong. Sibog gamay. Oh. Sibog lang ari, bro. Ana. Makita siya. Oh. So, musta Pastor?
Okay ra kaayo. Ang
Salamat sa pagbisita diri.
Tungod mangod sa pag-umangkon ba nga atol pod sa <clears throat> reunion na mo nya diri pod na held ang kuan ito ina ko nga mahimamat ko kay murag unom naman siguro ka tuig nga nagka Oo.
Nilabay.
Kahimamat ta nya naa po ko'y kuan kay kabalo man ang mga amigo nako nga mga CFD pod sa kuan Tagum, sa Davao, sa Panabo. Nagpaabot sila pangamusta sa imuha, labi na si Chris Hosol. Ingon siya nga ipangamusta lang ko ni Padre dito.
Makita mi bago lang.
Oh, og si kuan sa Tagum si Ramon, oh, kalimot ko sa apelyido na to. Kapalar ba to? Og si sa Davao si kuan <clears throat> kaning Romeo Remigio Kimson. Insa nga pangamusta lang mi dito kay makaabot man gyud ka dito. Kung makaabot gyud ko dito kay naa man tay linya akong pagumangkon suod man.
Tinuod. Welcome diri sa Bohol, Pastor.
Oh, so ni abot ko diri, dili ingon nga maki diskusyon kun dili nangamusta ra gud, tungod kay na kuan naman gud kanang pareha gud sa mga CFD sa Tagum, CFD sa Panabo ug sa Davao, murag nasuod na nako kay mao naman gyoy kada Domingo mag-abot man mi tanan didto. So dili na ingon nga magkuan pa ta og kuan nang wala na yung bisag lahi-lahi ta og pagtuo, pero di lang nato i-kuan tungod kay ako mangganing ginakuan nga dito sa Bohol. Promote mangani kanako nga ang tawag nimo sa kuha pinangga nga igsuon.
Kita ko to.
<clears throat> So wa man tay tumo nga makiglantugi pa.
Salamat kay Pastor. Pastor Lito, apelyido ni Pastor?
Gilias.
Gilias, no, sa
Panabo.
Panabo, Davao del Sur. Yung founder ko niya siya sa ito nga si mong tinuhan, Pastor?
Kuan. Church of God Family Worship Center of Panabo Incorporated.
Oh, Church of God.
Naagi Incorporated ba?
<laughs>
Nya, pwede ta mo kuan sa mga amigo dito.
Kumusta?
Hi sa mga amigo diha, ang mga CFD, labi na si kuan nga vloggers pod si Reggie Bungabong, si kuan Melvin, kinsa pa nang isa kauban nila ni <clears throat> Bitonyo. Delio Bitonyo, kamusta mo diha? Kaabot ra gyud ko diri sa Bohol unya. Salamat kay maayo kay sila mo abi-abi sa kuha diri. So mao ra gyud akong dako nga pasalamat sa ilabi na sa akong mga pag-umangkon nga <clears throat> mogi hinungdan nakaabot ko diri. So mao ra gyud na akong ikasulti. Ikaw?
Salamat kayo, Pastor Lito, atong bisita karon nya. Matin po niya siya sa Sports and Evangelization. Doon na tayo misa karong alas 3. O salamat kay sa pagbisita. Kano sa man ka mobalik sa Panabo?
Pizza Gis. Ang kuan na mo, Oo.
Pizza Gis. So Pizza Gis. So karong Martes. Ay, Martes ba na?
Bernes, no? Salamat kay Pastor Lito. Unya mag-uban taron. Unya live ta karon sa Facebook nako ug sa <laughs> YouTube channel pud nato, makita pud ni. Yan bisita tong amigong pastor o matud pa niya na bisag kalain-lain atong mga opinyon o mga pagtulunan, importante nga naa ang respeto, naa ang gugma mo patigbabaw kanon na naman nagkailan nimo diri, Pastor Lito. Na nag-comment nabot man si Pastor Lito diha, no?
Oh.
<laughs> Taga Davao siguro ni, no? So pasensya na mo kalit lag close ang atong <laughs> to video, mga igsuon, siguro ni siya ma-charge. So salamat kay sa inyong pagsunod, mga igsuon, at pagsubaybay, laging pagsubaybay sa ating programa at Fight Maria Tatak Safety with a Humble Heart.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.